Hello mga mamis, may laro nga sila Kyle ngayon pero hindi naman tournament. Exhibition nga yon, tagagapan yung makakalaban nila. Sinundo nga lang namin ito si Kyle galing school. Tapos inuwi nga lang namin siya sa bahay at pinaliguan para naman mapreskuhan siya. May paso kasi talaga nito kaya naman nung hapon nga lang talaga ginanap to. Nagugutom nga daw si Kyle kaya naman nagpahinto nga dito sa tindahan. Ice candy lang pala yung bibilin dito. Tinikman nga lang niya at nasarapan nga tong si Kyle. Sabi ko nga konti na lang kaya naman wag na niya ngang ubusin. Pero sayang nga daw kaya naman uubusin na nga lang daw niya. Wala pa nga din talaga dito yung partner ni Kyle. Nasa school pa nga din, susunod na nga lang din daw talaga. Hindi pa rin naman kasi talaga sila nag-uumpisa. Kaya naman nag-stretching na nga muna dito si Kyle. Pagkatapos naman mag-stretching ni Kyle, sumali nga siya sa naglalaro dito sa may gilid. Nakipalo-palo na nga muna din siya. Sobrang init nga din talaga doon sa loob ng court kaya naman lumabas na nga muna kami ng daddy niya. Dito na nga muna kami umupo sa may e-bike dahil mas malamig nga dito sa labas. Nag-uumpisa na nga yung laro pero hanggang ngayon nga wala pa din yung partner ni Kyle. Hindi pa nga nag-uumpisang lumaban pero pawis na pawis na nga talaga siya kaya naman nagpalit na nga muna siya ng jersey niya. Lumabas na nga muna din si Kyle dahil naiinitan na nga din talaga siya at gusto nga din daw niyang intayin dito yung partner niya. Dahil nakakailang game na nga yung iba pero hanggang ngayon nga wala pa din yung partner ni Kyle. Kaya naman medyo nag-aalala nga daw talaga siya. Iniwan na nga muna namin si Kyle dyan tapos nung pagbalik nga namin ito na nga at naglalaro na nga sila ng partner niya. Pagkadating na pagkadating nga kaagad ng partner ni Kyle eh lumaro kaagad sila. Bilis nga lang din yung game nila dahil nag-change court kasi agad. Naglalaro na nga pero nilalaro pa din talaga niya yung laro nila, Diyos ko. First and second nga sila yung nanalo. Bali hanggang three rounds nga to kaya naman nagtuloy-tuloy na nga sila at sila pa nga din yung nanalo. Nakakatuwa nga lang, paano ba naman kasi may mga ibang lugar nga na dumayo dito. Pagkaraan nga noon sila nga ulit ang lumaban. Paano ba naman kasi late nga talaga yung partner ni Kyle kaya naman nagsunod-sunod nga talaga yung laban nila. Bigla na nga lang talagang lumayo dito si Kyle dahil baka daw mag-smash at matamaan siya sa mukha kaya lumayo na lang talaga siya. Diyos ko po. Magagaling nga din talaga yung mga nakalaban dito nila Kyle.
Babalo, babalo lang.
Dikit na dikit nga talaga yung score nila dito, kaya naman kapag nakakascore nga sila dito, eh napapayas na nga lang itong si Kyle tapos yung partner niya. Last point na nga lang dito sila Kyle, kaya naman ito gustong-gusto nga din talaga nila manalo kahit wala naman tong prize. Tapos nakuha nga talaga nila yung last point, kaya naman tuwang-tuwa nga talaga dito si Kyle at yung partner niya. Lalo na nga tong si Kyle hindi naman halata, Diyos ko.
Po.
Napapasigaw at napapaluhod na nga lang talaga yan. Mabilis lang din naman talagang natapos agad, tapos nag-picture taking na nga muna talaga silang lahat.
Ha?
Mabilis lang din naman lahat natapos. Thank you po sa mga nakalaro ni Kyle.
Thank Kyle.
Sobrang gagaling din talaga nila.
Na.
Nagyaya na nga muna si Kyle dito sa may Korean store. Paano ba naman kasi may gustong-gusto nga daw talaga siyang bilhin.
Ale.
Alam nyo ba na nakita niya nga lang din talaga to sa TikTok at natakam siya, kaya naman ito nagpabili nga dito sa daddy niya. Buti na nga lang daw talaga at meron. Nung isang araw pa kasi talaga niya hinahanap yan pero wala talaga.
Ron. Ga.
Ngayon may stock na, kaya naman kumuha na nga siya ng isa.
Sa.
Dalawa na nga yung pinapakuha sa kanya ng daddy niya, pero ang sabi niya baka hindi niya magustuhan, kaya naman titikman na nga muna daw niya yung isa.
Sa.
Kumuha na nga rin pala dito si Kyle ng ice cream.
Three.
Napakuha na nga din ako ng daddy ni Kyle pero hindi talaga ako mahilig sa sweet. Kaya naman sabi ko nga ay titikim na lang ako sa kanya, tapos binayaran na nga din niya. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.